Po mga guys, ayan po, 500 na puno na sari-sari. Mas marami yung kalamansi. Okay, bunga na siya guys. Oh. Yan. Merong ano, merong bayabas. Yun, hindi ko alam kung duha, yung suha o ano. Tapos ito, atis. Pero mas marami po yung ano, yung kalamansi kaysa sa ano, sa ibang puno. 500 na puno yan. May pa-order na yan, ano. May pa ano na, may ari na yan lahat na 500 na puno na yan. Oh. Yung kalamansi, maganda na yung bunga. Oh. Oh. Mga guys, so ayan. Oh. Daming ano, itatanim na puno ng buko yan. Ayan po siya guys, puno ng buko yan.
Ba't anim lang yung isa?
Ay, kaya nga kukuha pa ako rin eh.
Tingnan mo, baka mamaya may anim, may pito kang pito na Adora.
<laughs>
Eh, tingnan mo kasi puro pito yan.
Ang ganda ng ano, ng puno na ano, ng buko. Oh.
Pa ba?
Ayan guys, oh. Ganda.
Binitawan ko, okay.
Ang ganda ng puno ng buko. Oh.
7, ba't eri
Eh, ayos ko, eh, ano, aga-aga pagagalitin ako eh.
Ayan.
7.
<laughs>
Ay, nangunguha ba supot mataba?
Ayan.
Eh,
6.
Alam mo. Ha? Alam mo?
Sino ba nga?
Eh, mataba lang talaga. Sabi lang na anak mataba.
Ayan po guys. Thank you po guys.
Makita lang kita Pag sabi, eh, sino ba yung mataba?
Oh. Thank you for watching.
Sabi lang mataba.
Bye.
Anong sinabi pa nga niya?
Ayan po yung ano kanilang order na ano, na pangalan nito. Mga puno, mga kalamansi. Yan. Dami guys, 500 na puno yan guys. Oh. Di ba, mga bulaklak na, tapos may bunga. Pero tayong bulaklak. Tapos ayan na ito. Dami-dami na guys na puno. Ayan. Tapos iba doon, nag-aano na sila na ano, ng ubas. Nagkikilo.
Hindi, ano sinabi ko?
Oo, basta wag na.
Okay guys. So.
Ilang pa? Dalawa lang.
Ayan.
Eh, kasi ayaw iharap sa kanya yung timbangan. May nagtitimbang pa kasi dito.
Eh, Timbang na yun naman.
<laughs>
Kaya.
Kulang din.
Ay, ano pa pala yung ano, yung buko.
Sige nga, ano mo nga ron?
Ay, pa pala po yung buko nilang ano. Oy, Ere, may buko pala dito, oy.
Eh, ikaw naman, di pa talaga sakto.
Ay, Ere, buko, oy.
Naantok kaya ka.
Hindi nakita yung buko, oh.
Ay, buko talaga. Ala po akong buko.
Oh, ayan.
Kasi ini nga ni Adora, pag mamayat na mawi.
Ayan. Ang daming bungang buko. Ay, ano, buko din, oh.
Kaya nga mag-deliver kami.
Tapos
Eh, yung ano, mga agapan mo.
nakakota na kayo.
Ayan po guys.
Oh, mamaya pagdating daw, alas 11 pa.
Oh. Ang daming ano. Ito atis oh.
Pati meron pa nagtimbang kanina Meron tayong puti.
Siguro yung atis ito masarap din. Kaya ano.
Lakad pang payapa.
Tapos maano marami yung ano talaga yung ano nito.
Paano mo?
Yung kalamansi oh. Daming bunga kaya oh. Lahat ng puno may bunga talaga oh.
Sabihin mo nga, ititinda kayo, nakakukuha ng mga talagang bebe-bebe.
Makaka-harvest na sila oh. Lalaki sila, lalaki.
Talaga yung mga kamag-anak.
Sa iba pa po.
Ano pa kaya kamag-anak?
Lalaki talaga oh.
Sa iba, oo.
Ano yung ano kalamansi oh. Daming bunga ayan.
Tatlo nga! Kasi parehas na lang
Ayan pa oh. Daming bunga oh.
sila nag-order.
Sila o-order sa'yo.
500 na puno po yan. Mas marami ang kalamansi. Sige po guys, thank you for watching. Bye bye.